Sil, tignan mo oh. Ang laki ng komisyon ko.
Ay, gagi, oo nga. Laki. Paldo yan.
Kaya nga, ano gusto mo? Gusto mo libre kita, labas tayo.
<laughs> Ano ko ba, ipunin mo na lang yan. Tsaka,
Hindi. Mag-grocery tayo. Wala na tayong stock. Ano ka ba?
sabi ko nga. Tsaka gusto ko din magkaroon ng ganyan, ate. Gawan mo nga din ako.
Diyos, sige po, madali lang to.
Mm.
Ano sabi mo dyan? Ikaw tigil-tigilan mo na nga yan. Tagal-tagal mo na naggaganyan, wala ka naman napapala dyan. Hindi mo ba nakikita itong mga ligpitin? Gusto mo ibato ko to sa'yo? Kung ano-anong inuuna mo dyan.
Sorry po, ma.
Hindi mo unahin itong mga gawain dito.
Gagawin ko naman po yun. May tinatapos lang po ako.
Eh, kailan mo pa gagawin?
Ma naman. Tinan mo, may kinikita naman si ate. Wala naman pong problema din sa ginagawa niya.
Kinikita. Kung kumikita yan, eh di sana marami ng pera yan. Ang tagal-tagal na niyan, eh, ang tagal-tagal niya na naggaganyan, di ba? Halos maghapon na lang yan, yan na lang lagi ang ginagawa niyan. Mga gawain dito, hindi na magawa. Kumikita yan? Eh kung kumikita yan, bakit hanggang ngayon nandito pa rin sa poder natin yan? Tanda-tanda na, hindi pa rin nadadala. Bisa asikasuhin yung mga gawain dito sa bahay. Puro yan na lang, yan na lang ang inaatupag araw-araw.
Inaasikaso ko naman po yan, ma. Eh. Kailangan ko lang po talaga itong tapusin.
Kailan mo pa aasikasuhin pag nabulok na itong mga ano dito? Mga gawain dito? Kagaya na lang itong mga ano na to, mga nilabahan na to. Ibig sabihin, diretso ligpitin. Itatambak mo pa dito, tapos anong ginagawa mo dyan? Nagla-laptop ka lang dyan?
May kinikita naman po ako, ma eh. Kaya lang iniipon ko po kasi. Malaking tulong na rin po to sa atin.
Malaking tulong. Eh, yung bayaran nga dito sa bahay, hindi ka nga makabayad eh. Kuryente nga, hindi ka makapagbigay. Tapos ngayon, bayaran na naman ng internet. Wala ka pa rin ibinibigay. Anong tulong na sinasabi mo? Iligpit mo na to mga ligpitin at magsaing ka na. Yon. Tulong yon. Kaya ang ginagawa mo, maghapon ka nakaupo dyan, nagla-laptop ka lang. Ayos. Kalayas na nga dito.
Yung babae na yun. Ginawa na kaya inuutos ko sa kanya. Dito yung laptop. Burara talaga yung babae na yun. Pakalat-kalat eh. Ewan ko lang kung may magamit ka pa. Huh. Pakalat-kalat ah.
Ate, nagawa mo na pala ako ng account.
Mm. Ay, oo nga pala. Nagpagawa ka nga pala. Sabi ko nga pala sa'yo, gagawang kita.
Nung nakaraan pa, ate. Sana nakapag-start na ako.
Ay, sorry, sorry. Ito na. Sakto nandito yung laptop. Bakit ay mabuhay?
Baka lobat, ate.
Hindi to lobat. Iniwan ko to naka-charge eh. I mean, full charge pala. Hala. Hala ka. Oh.
Naku, ate.
Oh, dito pa naman yung mga details ko.
Bakit mo kasi dyan nilagay? Baka mamaya nabasa yan. Ko, hirap pa naman magpagawa niyan. Mahal-mahal ng gastusin.
Paano hindi masisira? Eh, pakalat-kalat yung laptop mo. Kung nilalagay mo yan doon sa ano, lagyan na niya talaga. Kung nililigpit mo yan, nilalagay mo doon sa kwarto mo. Eh, di hindi nasisira yan.
Gagamitin ko pa po kasi ulit, kaya dito ko lang muna nilagay sa lamesa habang nagliligpit po ko.
Tsaka teka lang, bakit parang basa ata yung ilalim niya, ate?
Hala, oo nga. Natapunan ata to ng tubig eh.
Naku, ate, mahal pa naman pagawa niyan.
Lamesa yan, di ba? Malamang, mababasa yan dyan. Dyan mo ba naman ipinatong eh? Eh, kung hindi mo dyan ipinatong,
Ma naman, bakit ba ang rude-rude niyo kay ate? Ginagawa niya naman po lahat eh.
paano? Yan na lang maghapon ang inaatupag niyan. Mga gawain dito eh. Aabutin mo na ng forty-five years bago gawin.
Teka, check ko nga yung cellphone ko. Alam ko, nakapasok dito yung account ko eh. Buti na lang nandito yung account ko.
Naku ate, buti na lang kamo talaga. O paano mo tuloy mapapaayos yung laptop mo?
Magkano kaya, magkano kaya paggawa nito?
Teka, paano matatapunan ng tubig yan? Eh, wala namang tubig sa lamesa.
Ayun nga din eh. Eh, wala pa namang kumakain sa lamesa.
Malamang! Tinabunan ko, burarake, kung saan saan mo nilalagay.
Ma naman. Pinaghirapan ko po tong laptop na to. Dapat po sinabi niyo na lang sana sa akin. Bakit ba ganyan kayo sa akin? Wala naman akong ginagawang masama sa inyo ah.
Yan kasi, buraraka, bagay lang yan sa'yo.
Ano ba naman to si mama? Mahal-mahal pa naman ang paggawa ng laptop na yan.
Kaya nga eh. Alam niyang dahil dito, may kinikita ako.
Hayaan mo ate. Mag-ipon ka lang ng mag-ipon. Malay mo, makabili ka ulit ng bagong laptop.
Di ba may pinapabili ka pa sa akin?
Ako ate, huwag mo na isipin yun. Tsaka hayaan mo na yun si mama. Ang mahalaga eh, nasa cellphone mo yung account ko, kaya hayaan mo na. Sige na.
Paggawa na lang natin, tas gawa na kita account. O, tara na.
Mm-mm, sige na, tara. Hi guys! So,
Wait. Wait lang.
bakit?
Huwag ka man magganyan kasi antayin, po, antayin muna natin na marami pumasok na views.
Oh, tignan mo, ang dami nga agad napasok eh.
Kaya nga, one K nga ang goal natin.
<laughs> Hi guys! So, ayan nga pala, ipapakilala namin sa inyo ang bag.
Mamaya na. Wait lang guys ha, kasi kailangan talaga namin maka one K viewers
Tingnan mo, oh, nasa seven hundred views na nga tayo agad.
Kaya nga, one K nga muna.
Wait.
Ayun na, malapit na. Ah, diba?
<laughs> Ang bilis!
Ah. <laughs>
<laughs> So, hi guys! So, nandito nga pala kami para ipakilala, ipakilala, ipakilala sa inyo ang bago naming product.
Ipakita.
Ipakilala kasi.
Yes.
So, nandito, ito nga pala yung bagong product na tinitinda namin ay yung Tear Tear.
Tear, tear.
<laughs> Tear Tear para tartar, no? <laughs> Tapos, meron din ako dito ang Kyume. Ito yung mga pwedeng ilagay sa bag nyo, kung saan-saan. Kaya, sabit, sabit.
Pangsabit, gano'n. Sabit.
<laughs> Wait lang, basta, ta- basa tayo ng comment.
Ang ganda ng product mo. Ay, well! Maganda naman talaga yung product namin. Tsaka, real na real. Yeah.
Patry nga po ng tear-tear. Patingin daw ng tear-tear.
Dear, dear, ang ganda to. Naku, unang salang pa lang sa mukha mo ay kabog. Kabog na kabog talaga, oh.
Oh, tinan mo yung shade, be. Oh, walang filter yan, ah.
<laughs> Wala yan ha, wala yan.
Oh. Tinan mo. Tapos meron pang isa.
Hmm. Ay, wait lang, te.
Eh.
May nag-comment. Papakyawin. Ah! Papakyawin! Eh, huwag po kayong ganyan, ha.
We. Nagja-joke ka lang, no?
Ay, wait, stock natin. Ay, po. Di yung... Ah! Oh my God! Totoo! Totoo yan, ah! Totoo yan! Oh my God! Pakyawin niyo to lahat. Ay, ate, papaldo tayo nito!
Ay, meron pa kami. Meron pa kami. Ito namang Moist Mochi. Ay, napakaganda nito. Isang blend mo palang magiging kamukha mo na si Sassa Gurl.
Real. <laughs>
Oh, di ba? <laughs>
Oo. Real na real.
So, ito guys, meron kaming bagong product, yung Moist Mochi. Pag nila-apply mo sa mukha mo, magiging kamukha mo na agad si Sassa Gurl.
Instant Sassa Gurl.
Yeah.
<laughs> Para kang sinampal-sampal ng
Tignan mo, oh. Gamit na gamit sa amin, di ba? Oh.
So, aasikasuhin natin itong nag-order ng kadami. Uy!
Uy.
Pinakyaw yung tinda natin. Waldo-waldo talaga.
Kaya nga eh. Ano pa ba meron tayo dyan?
God.
Eh, ito pa.
Ito yung glittering, ha?
Ito pa, kung gusto, kung mahilig kayo mag-makeup, meron kami ditong, oh, meron din kami ditong pang glitters, glitters.
Nalagyan ako sa kamay.
Ano naman yan? Ang ingay-ingay nyo dyan. Ayan na naman kayo eh.
Ma, teka lang, huwag ka pong ganyan.
Nagmumukha kayong tanga dyan.
Marami pong nanonood sa amin.
Naka-live po kami.
Hindi nyo ba alam, mukha kayong tanga dyan. Para kayo nakikipag-usap sa ano, sa wala. Wala man kayo napapala dyan.
Ay, naku guys. Huwag niyo po intindihin si Mama. Mainit lang po talaga yung ulo niya.
Wala yun, wala.
At ikaw, Kate, dinadamay mo pa talaga yung kapatid mo eh, no?
Ma, nakakahiya po sa mga nanonood.
Nakakahiya talaga kasi mukha kayong tanga dyan.
Ma naman, kumikita naman kami dito eh. Meron nga pumakyaw ng mga paninda namin eh. Tsaka, dagdag pang gastos na din to.
Naku, i-end na po namin muna yung live, ha? Thank you so much, guys.
Mamaya na lang po ulit. Ano yan?
Talagang dinamay mo pa yung kapatid mo eh, no?
Ma, gusto ko rin po yung ginagawa ko.
Gusto mo rin magmukhang tanga?
Hindi, hindi naman po sa ganun. Hayaan niyo na lang po kami sa gusto namin ni ate. Kumikita din naman po kami. Tsaka, mas maganda po yun kasi nakakatulong po kami sa inyo.
Kumikita. Sana nga kumikita kayo. Nagmumukha kayong tanga dyan eh.
Pasensya na, ma. Doon na lang po kami magla-live ni ate sa kwarto para po hindi kami makaistorbo sa inyo.
Ah, ligpitin mo na yan.
Ate, ano bang ginagawa mo?
May chinecheck ako. Nag, may nag-pop up kasi.
Ang busy-busy mo naman.
Sel!
Uy! Uy, Kagi!
Six digit!
Ang syala! Mapapalitan mo na yung laptop mo, ate!
Kaya nga eh.
Ang laking pera niyan! Hmm, galing mo talaga!
Ano? Sabi ko sa'yo eh.
Ang galing-galing mo, ate.
Ano? Ano?
Hmm?
Hmm? Kain tayo sa labas?
Sige, ate.
Oh, kumikita ka na pala. Baka naman, pwede ako makahingi dyan ng pambayad man lang na kuryente. At pang grocery. Wala nang laman ang ating rep at saka ang ating mga grocery ubos na.
Ma naman. Nung nagla-live kami, di mo kami sinusuportahan. Di mo ba alam yung kuryente na bayaran ko na? Tapos kung ano-ano pang sinasabi mo sa amin sa live. Di ka ba nahihiya?
Ma, muntikan na ding ma-report yung account namin nun. Buti na lang nagawa namin ng paraan. Gawa ng ang dami kasing nagalit na tao nung narinig yung boses niyo. Pero okay naman na po yung account.
Yun na nga lang pinangahanap buhay namin para makatulong sa inyo eh.
At talagang isinusumbat niyo pa sa akin yan eh, no? Eh kung palayasin ko kaya kayong dalawa,
Sige. Lalayas kami. Kasi, hindi nyo naman, parang hindi nyo naman ako tinuring na anak eh. Tingin nyo lang sa akin, pabigat. Walang ibang ginawa dito sa bahay kundi mag-laptop, mag-cellphone.
eh di lumayas ka.
Oo, ma, aalis ako. Kasama ka ba sa akin?
Kasama ako. Ayoko na ding maiwan dito eh. Kasi hindi ko rin nakitang nagpakamagulang kayo sa amin. Pero sana naman ma, kung babalik kami ni ate, tanggapin niyo po kami bilang anak niyo po talaga. Sa ngayon siguro, bubukod muna kami ni ate para makapag-isip-isip din.
Eh di lumayas kayo, mga wala kayong kwenta.
Talaga, huwag mo nang kunin yung gamit mo, bibili na lang tayo.